Mga ka-J W A S! Para sunod na bukas. Araw na gagawin. Yo, welcome back, no? Welcome back, welcome back sa aking channel, no? Gabi na naman at may buhos na naman po kami ngayong gabi. Uh, alas tres na po ng umaga ngayon at tumitira pa rin kami ng buhos, no? Maraming salamat po sa nag-like at nag-share ng aking video. I-subscribe nyo naman, no? Parang awa nyo na. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. No, ako po ay natutuwa at tiwala kayo sa amin. Yung aming security, nagbabike na lang po. No, wala pong magawa. No, yan po yung buhos namin ngayon. No, nakaka pencil truck na kami, no? Mula kanina. Kaya maraming salamat sa inyo. At patuloy niyong sinusuportahan ang aking video. No, mga ka-J W A S po, no? Subscribe. Ayan po, maingay po ngayon dito kasi tumatakbo na yung aming makina ng aming sir. Ayan, papunta sa eighth floor. Baba po ng, ayan.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Medyo maingay na po dito ngayon. Truck. Yung aming tagabantay, nag-TikTok pa. Wala pong ginawa kundi mag-TikTok. Tingnan niyo po yung itsura niyan, no? Ang lakas po ng mukha.
Yan, paakyat po sa taas yun, yung buhos. No, nasa doon muna kami at magkakape muna tayo ngayon, no? Coffee time, coffee time, no? Kailangan natin magkape para magising, no? Maraming salamat sa inyo, no? Pagtangkilik ng aking YouTube channel, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. At hindi po ako magsasawa na mag-upload ng aking video, no? Sana hindi kayo magsawa sa aking video.